Jesse Vidal. Ay, bumili ninong ni Jacob.
Hello, Jacob.
Oh, ayun oh.
Kamamaw.
Ninong oh. Oh, bless mo na. Balik trabaho na naman tayo mga kamamaw. Pero bibit-bitin ko na rin ito mga kamamaw yung mga ano, mga nag-order sa atin ng Kamamaw Cup. Halos nilagyan ko na sila lahat ng pangalan. At then na-realize ko halos lahat pala ng mga nag-order ng Kamamaw Cup sa atin mga ano, katrabaho natin. So it's a Sunday. Sunday today. First day of work. Kaya susundin ko muna si Missus kasi si Missus pang umaga sa trabaho. At ako'y panghapon. So ngayon iniwanan ko muna si Jacob sa atin niya. Hindi, susundin ko si mami niya. Pagkasundo kay mami niya, ako naman ang papasok. Ayan. Nakakaano lang din eh. Sarap sa pakiramdam nung pagising ng anak mo sa umaga. Tapos ikaw pa yung katabi, di ba? Yun lang. Na-share ko lang. <laughs> Talagang ano, masaya. Masaya honestly. Natin, pati natin yung radyo. Sunduin si Missus And then, ayun na. Back to reality na tayo. Nine days din tayo na wala ng ano. Uh, eh, nine days tayo walang pasok. So ngayon na, babalik. Trabaho na naman si Kamamaw. Ah, mainit ngayon. Ah, ang weather is positive twenty-seven. So, mainit siya dahil naka-jacket pa ako. <laughs> Ayoko na kasi nung bibit-bitin ko pa yung jacket, kaya mo nang suot-suot ko. May manipis na. Ayun, nakita niyo naman yung mga kabata. So ayan, sunduin na natin si ano, si Missus Kailangan ko pa ba ata magpagasolina? Medyo maaga pa naman eh. three fifteen siya nagpapasundo eh. four thirty pa yung pasok ko. Inagahan ko rin talaga yung pasok ko. Inagahan ko rin talaga yung pasok ko mga kamamaw dahil ano, ah, pamimigay na natin yung mga sombrero. Nilagyan ko ng mga pangalan eh. Para at least pagka abot ko sa kanila, hindi na maano sa kanila. Hindi na sila, hindi lang mahirapang ibigay dahil may mga pangalan na. Nilagyan ko na rin ng ng tape yung mismong box. Nilagyan ko ng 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 ano, ng sulat na don't touch it. Kasi nung nakaraang nagpabili si M G Forma, nagpabenta siya sa akin ng mga sando, mga shorts. Di mo mapigilan yung mga taong nagbubukas ng ano, ng plastic. Siyempre, katulad niya, kung hindi pa bayad, paano kung magkulang? Hindi ko naman napapansin kung sino yung mga nagbubulatlat ng mga ano, ng mga sando tsaka nung short ng araw na iyon. Ay, awa naman ng Diyos, wala namang, ano naman, tiwala naman ako sa mga katrabaho natin. Ang problema lang kasi, ay, Nakakasanayan syempre, dapat pag hindi talaga sa'yo, huwag mong gagalawin. Pag alam mong hindi naman pinapahawakan ng mismo nagdala, eh yun ang hindi mo maiwasan. Yun ang nakakaano na ginugulo. Gulo-gulo yung plastic. Dito yung akit ako pag break time ko, inaayos ko uli. So ayan, nakaayos na tong box. Ayan, sundin ko muna si Missus mga kamamaw. Dito na tayo sa trabaho, inagaan ko ng konti. Dahil yung mga tropa natin eh, gusto ko nang iabot yung ano, bago sila pumasok, iabot ko na yung Kamamaw Cup. Kaya napansin niyo, nagsalamin ako. May sore eyes kasi yung kabilang uh, left side ng mata ko na medyo na-irritate siya. Pagising ko kanina umaga, talagang parang, alam mo, parang nag, nagmumuta siya. Tapos yung kagabi, parang magaspang yung mata ko. So buti na lang bumili tayo ng pamatak. Then at the same time, may bili rin tayong gamot na pang, yung parang antihistamine na pang ano talaga siya sa sa allergies, kasi yun ang, yun ang mga bagay na na-experience ko every time na padating ang spring tsaka ang fall. So ma na-irritate ako usually yung ilong ko. Ayan, suot ko na rin pala yung ano, yung Kamamaw Cup natin. Ayan, shoutout kay Ando. Ayan, ito yung napili ko, 'di ba? Sabi ko nung nakaraan, kung ano yung isuot ko, yun yung napili ko. So ito napili ko yung puti. So lahat yan nakaano na, nakaayos na tong mga Kamamaw Cup natin. And then sana may mga nagsabi rin sa akin na ba't yan rin hindi, ah, Kamamaw, hindi mo ituloy na ano, mag-merchandise daw ako ng ano, ng sombrero. Sabi ko titingnan ko pa rin kasi conforme pa rin sa demand ng tao kung gusto talaga nila ng Kamamaw Cup o hindi. O yung mga talaga masabi natin marami, may mga nagtatanong naman, nag, tinatanong ko meron pa daw ba. Siguro mga mangilan-ngilan, kulang sampu. Pag feeling ko mas marami talaga yung naghahanap, mag-order ulit tayong bago. Pero syempre, asikasuhin muna natin to dahil ang dami kong ginagawa ngayon dahil ngayon nga eh, mainit na. Lahat ng ginagawa ko actually, yung plano kong ginagawa mga kamamaw, yung ang gusto kong nagbe-benefits doon yung si Jacob kasi first time niyang mag ma-experience tong summer. At the same time, medyo parang malapit na siyang maglakad. Gusto ko yung ma-experience niya yung itong taon na to na memorable. Yun, kaya talagang busy ako sa backyard namin kung ano yung kinakalikot ko doon sa likod, even doon sa ano, buti na lang nabigyan tayo ni Kuya Lauro ng ano, ng ng swing. May nakita na rin ako sa marketplace na ano yung pinakaduyan niya, yung pagsasabitan doon, doon ko na lang lalagyan ko na lang din siya doon para at least kung ah ayaw niya doon sa kabila kasi walang seatbelt yung ano natin, yung swing doon sa kabila, talagang ah dala pandalawang tao, tapos alalayan mo lang siya doon sa isa, naka seatbelt siya, duyan-duyan mo lang siya. Yun, eh, mga ganong bagay kahit pa paano yung bata ay mag-i-enjoy ba. So ngayon, may overtime nga ngayon eh. Ay, hindi naman ako makapasok din ng Gusto ko, gusto ko man pumasok ng maaga na kaso nga lang may, may ano tayo, responsibilidad din tayo na iabot din yung mga sombrero. Ayoko dun sa taas kasi pag umakyat ako sa taas at dun ako nagbuklat, mag-aano eh. Yung baka mamaya yung oras ko imbis na papasok na ako, hindi rin ako makapasok kasi nga mag-aano nga dun sa, sa sombrero. O ano yan, syempre eh, makikita nila, ay kamamaw ka, ganito ganito. Eh, mauubos ang oras natin. Kaya gusto ko kung may makita ako dito sa labas, iabot ko na para at least ano, uh, hindi tayo maistorbo sa taas. Ayun yung panahon natin ngayon eh. Ayun mga kamamaw, yun tayo nagtatrabaho sa co-op warehouse. Napakalawak niyan. Sobrang ano na ng panahon, talagang i-enjoy ka na. Eh, may, may sinigawan ako dun eh. Si ano, si Charlie. Kasi bibigay ko na yung kamamaw cup niya. Ay, naabutan ko na. Kasi alas karamihan nga bumili por alas kwatro. So, tinambangan ko na sila para iaabot ko na lang. Yan. May mga ano na yan, may mga pangalan na to eh. Inabangan ko yung mga alas kwatro talaga eh. Kasi may mga pangalan eh. Hawakan mo nga sandali. Ayan. Tapat mo sa akin, naka, naka-vlog tayo. Yan, may mga pangalan na kasi yan. Charlie. Nilagyan ko ng pangalan lahat eh para mamaya pag inano ko. Baka sa loob, mag ano, tag dito, mag-excite yung mga tao. Ayan, kay Charlie may pangalan eh. Yan, thank you. Yan. Oh, bagay na bagay oh. Pwede, sana all.
Sige, sige.
Sige, salamat. Mga kamama, dito tayo si Brad. Ayan, sagot na rin niya. Wow, nice man. That is adjustable, so you can adjust it. Nice one. Thank you for supporting Kamamaw Vlog.
One year later.
Ayan, break time na. Bigyan na natin yung mga sombrero.
Papasko. Papasko.
Pamasko.
Salamat sa papasko.
Oo.
Tatakbo to kani. Politiko.
Okay, Mariano. Yan, kaya hanapin natin. Yung mga pangalan yan eh. Oh, Elias.
Yun. Yung pamasko na ito.
Elisar. Sam.
Yun oh. Natin ha, may, may, may lining.
Ayan, mga Kamamaw Cup.
Ay ba?
Yeah.
Oy, oy.
Good.
Garfield.
Ha? Oh.
Amo. Ayos, ayos.
Ayos?
Ayos. Okay, good.
Yun, thank you.
Ah, thank you, thank you.
Thank you.
You know, dalawa kinuha ko.
You know.
Kuya Ariel, oh.
Kamamaw!
Kamamaw. Dalawa yan. Oh, terno.
You know, Port Kamamaw Vlog.
Yeah. Wala isa pala kay, kay Tito J. Mariano. Tito J. Mariano.
Kabosing.
Kabosing! Panalo! Kamamaw! Lupit!
Ako mga kamamaw, aabutan pa kami ng ulan. Inabot kami ng ano, napa-overtime pa ako, napa two hours overtime pa ako ngayon. Medyo umuulan na. Napa-overtime tayo, yung ibang sombrero, hindi ko na na-videohan yung mga ano, yung mga bumili. Ayun, lumalakas na ulan. So shoutout ko na lang si si Jumong, si Kuya Jesse Vidal, si Mariano, si Kuya Ariel, si Sam Kaderma, si Elisar, si Garfield, si pangalan nito, yo, see you. Yung ano, yung Canadian natin, nakalimutan ko na yung pangalan. Yung Canadian na kasama natin dito sa trabaho, si Kuya Edelberto, si Kuya, sino pa ba yung mga nandito? Si Ebonite, si si Napoleon yan, si Napoleon Ebonite, si ah, <coughs> si Emil, si <coughs> sorry, sorry. <coughs> Si Emil, si sino pa ba? Si ano? Si ay, nakalimutan natin yung pangalan na. Ayun, si Rain. Si Rain. Yung iba nasa akin pa, si Angelo Herbacio, si Romnick, si uh, Jologs Vlog T V, si Kimton, si si Kobe Joe. Sino pa ba yung ano, di ko nabanggit na, meron pa ako di nabanggit eh. Si ano, ay si Tristan, si Jindy. Ayan, nabanggit ko na lahat ng mga bumili ng sombrero. Ay, si Dency pa pala, si Dency, tsaka si Yana. Yung, uh, yung sa catering natin, yung sa birthday ni Jacob. So ayan, nabili na. Eh marami pang nag-aasa sa akin mga kamama kung itutuloy ko ba tong pagbebenta ng sombrero. Sabi ko kasi, conforme dun sa ano, sa mga bibili, kung talagang marami siyang bibili, bakit din man natin itry, di ba? Wala namang mawawala. Tsaka meron naman na tayong pagkukuha ng kay ano, shoutout kay si, kay Ando. Ay kay Ando Soria sa taga ano pa yun, Winnipeg, Manitoba. Doon ko pa siya in-order. So tatagalan din tayo na pag nag-order tayo kasi talagang sobrang busy si si Ando dun sa business niya ngayon. Ang dami nag-order. Sa actually yung order ko parang barya-barya lang yun eh. Yung mga order sa kanya ng ibang ng ibang ano natin, mga kliyente niya. Marami talaga mga kamamo. Kaya talagang tayo naging inabot tayo ng three months bago pa dumating yung order natin. So iyan lang, ah, natutuwa lang ako kasi uh, kahit papaano may mga sumusuporta sa atin na Katrabaho natin, ka nagulat din ako nung kinuha ko na lahat ng mga order. Actually, na, na-empty ko na yung isang box, may natira na lang sa bahay, konti na lang yun. Pero may mga may-ari na, na hindi ko na-expect na parang seventy percent nung nag-order sa akin is mga katrabaho ko. Kaya nagpapasalamat pa rin ako na sa pagsuporta niyo sa ano natin, sa sombrero natin. Kaya we'll see kung maganda lang talaga yung quality at may, may mas malapit tayo makukuha ng mga kamama. Mas maganda ako dito lang sa Saskatoon eh, para hindi na tayo mahirapan eh, kasi magkano rin yung shipping at nadadagdagan pa, tas it takes ano pa, it takes time pa pag naghintay ka. Kaya hindi rin biro kung talagang kung dito lang sa Saskatoon madali kasi anytime pwede kong pasyalan, pwede kong uh, makas, mas makausap, maayos na makausap si Ando, pero iba pa rin yung personal mong kausap yung tao para mag ano ka, mag-order ka ng ng sombrero kasi ilan naman talagang inaano natin eh. Ito, nag-ano rin tayo ng extra. Eh, sa atin yan, napili ko yung puti. Magandang klase mga kamama, kaya sulit yung bumili kasi usually share ko na lang din sa inyo nung pag nagpapagawa tayo ng Kamamaw Cup sa sa Leeds doon sa may downtown is uh, ang binabayad ko is almost one hundred dollars isang sombrero lang, di ba? Pero pag nakita mo naman yung quality ng sombrero na to, ikumpara mo dun sa sombrerong binibili ko sa Leeds, although sabihin natin may, may pagka-branded yung sombrero talaga, branded talaga yun kasi wala namang mamurang sombrero sa Leeds, talagang branded siya. Ah, nagpapamahal kasi yung nagta-times two kasi yung ano, yung yung pang eh, pag-embroid, yung pag ano ng pagtahi. Pero hindi niya makukuha yung tahi na ganitong klase talaga na tahi na katulad ng kay Ando. Maganda talaga, quality, quality. Oh. Kalidad talaga yan. Ayun, oh. Kalidad talaga yung yung sombrero, yung pagkakatahi. Yun lang ang problema, makikita mo yung difference dun sa dating sombrero na nakamamaw vlog, ikumpara mo sa letter K lang na to. Ang laki ng diferensya. Kaya lugi. Siyempre, ay pala, sige, shoutout din pala kay ano, kay Kuya Gorospe. Ay, nakalimutan ko kay G R Gorospe, nag-order din sa akin ng sombrero yan. So, kung ngayon ang yun ang bebenta ko yung dito sa Leeds, hindi ko alam kung may bibili no, kasi ako pa lang, talo ka na, magkano na yun? Nine, almost one hundred na isa, sino ba naman bibili ng one hundred na sombrero na parang kamamaw, na kamamaw cup lang, di ba? Eh yung one hundred na yun, kung ikukumpara mo, parang ano na siya, kung bibili ka ng mga sombrero ni ni ano dito, yung mga katabay, yung mga naka-import, naka-import pa from Philippines yung order na yung kay Katambay is uh, wala nang bibili kasi mas pipili doon. Sino ba naman si Kamamaw para piliin yung one hundred dollars para mag-sacrifice silang bumili ng sombrero, di ba? So yun lang ang naano natin, nakakatuwa lang na maraming sumusuporta sa atin. So ayun mga kamamaw, di ko na-expect na mag-O T ako. Sabi ko kanina, di ako mag-O T, pero eh wala tayong magagawa at busy ngayon. Tapos eh Siyempre, kailangan din natin ng extra ano, di ba, panggastos natin. Pero we'll see, malalaman natin bukas dahil si Miss kasi ay bumalik na rin sa sa trabaho niya. So, ano nangyari? Ako nagbabantay kay Jacob sa umaga, siya sa hapon. Susunduin ko siya sa hapon. Kasama si Jacob, pipick upin ko siya, tapos ihatid ko sila sa bahay. And then, ah, uh, dito, ah, ano na sila, ako naman ang papasok. So malalaman natin mamaya conforme sa sa ano, kasi yung anak natin ay medyo parang ano na rin, eh. Siyempre lumalaki na, marami na rin bagay na gustong gawin na parang na-explore niya yung sarili niya. And then nakakapag magugulat ka na lang pagising mo ng umaga, nakasilip na siya sa bintana, di ba naman pwedeng hindi bantayan. Kaya ikaw kapag nagising siya, siguradong gising ka na. So nga inaano ko lang dito na sana ah <clears throat> ano ah tag dito, maano natin ang tamang pagpapatulog kasi pag nag-alanganin siya ng tulog, siguradong ano na yan, wala na ng tulog si Kamamaw, tapos papasok na naman tayo. Siyempre, iniiwasan din natin magkasakit. Mahirap din kasi yung magkasakit tayo, eh tayo lang naman ang nagda-drive sa ngayon sa atin sa bahay. Kaya maraming mapiperwisyo. So ayun mga kamamaw, uuwi na ako. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng sumuporta sa Kamamaw Cup, maraming maraming salamat. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.